Agoy, nagtago yung bunga ng aking ampalaya. Andito oh. Yan. Nagtago, guys. Oh. Tapos nandito sa ilalim. Hindi ko na siya nalagyan ng tubig, guys, sa kabisihan. Ayan. Nagpunta din yung kaibigan ko galing sa Austria. Isa lang yung kinuha. Ayan oh, nagtago. <laughs> Ayan yung iba oh. Nag-yellow na. Ayun. Din oh. Tapos nandun. Tingnan natin. Ayan. Ayan oh. Ay, nangamatay. Nag-yellow lagi sila, guys. Ayan. Siguro wala na ako nabutangan tubig. Muning naing ani oh. Tawa. Nag-yellow. Tuapod. Sayang. Ayan. Nag-yellow ang bunga. Oh. Tapos kani. Ayan oh, nag-yellow pud. Sayang. Oh. Nag-yellow gyud sila, guys. Ayan. Baka sa tubig to, guys. Ayan. Thank you for watching.